Doon nila kasi. Sana pagpalain kami ng Panginoon na walang mangyari masama sa amin. Dahil oras na para si Berto.
Hindi pa tayo palakad-lakad.
Kanina kami pakalakad-lakad mga idol.
Hindi na pa tayo palakad-lakad mga idol.
Hinahanap namin si Berto.
Wala pa kami, wala pa kaming Berto na nakikita talaga.
Nakansa ngayon.
Sana kaya, sana kaya nila dinala si Berto niya.
Ha?
Sana kaya, kaya nila dinala.
Hindi, ang inaano ko ba kung may marinig tayo ng mga sigawan. Baka sila na yan. Pero kanina pa tayo dito, wala talaga.
Oh, sira pa ngayon baril ko.
So yun mga idol, uh, tuloy ang mission namin ngayon.
Hmm.
Uh,
Hmm. Hmm.
Tuloy pa rin yung mission mga idol.
Uh, natin si Berto.
Ah, ngayon wala akong baril kasi nasira mga idol.
sigurado ako mga idol, nasaktan yun si nasaktan yun si Commander King.
Subukan kong ayusin mamaya.
Sigurado ako nasaktan yun. Nasaktan yun sa orasyon ko.
Commander King mga idol, tumakbo.
Orasyon mo. Oo.
Tamaan ko siya yun.
Natamaan yun mga idol, tumilapon yun.
Kaya, kaya bilis tumakbo.
Nilapon yung kapon.
Mabuti na lang. Sana kung makita natin si Berto. Para madali. Yung walang mga ano ba, walang mga commander.
Oo nga.
No?
Hindi tayo mahirapan dito.
Hindi tayo mahirapan ba? Mga idol, ah, uh, Lando. Kasi Jepot.
Yan. Eh.
Relax muna tayo saglit.
Sige. Kanina pa.
May tubig pa dyan? Wala na.
Meron na. Meron pa.
Meron, meron pa tubig doon, no?
Ha?
Meron pa.
Meron pa?
Ah.
Kanina pa kami
Nasira nga yung baril ko. Ayusin ko lang yun mamaya.
lakad-lakad mga idol.
Ilagay ko muna rito sa bag. Ayun ang pumutok. Kahit may bala.
Ha?
Yung baril ko, ayun ang pumutok kahit may bala.
Walang itiki pala yung baril na maagaw mo.
Bukan ko lang. Buksan mamaya. Ito.
Sana makuha na natin si Berto, no?
Oo nga.
Dahil
Grabe. Sobrang awa na talaga ni Berto.
sigurado ako si Berto ngayon uh, mas lalong mas lalong namaga yung mukha.
Naghirap.
Sigurado ako ngayon. Mag-ano lang kayo ha?
Ngayon, naghinda na yun sa sakit. Dahil ngayon, bukas pa yun, hindi pa masyadong masakit.
Mag-ano talaga kayo, magtalasan nyo talaga yung pandinig, pandinig ninyo kung may marinig kayong sigaw. Anuhin natin kung saan banda.
Puntahan na yun, puntahan agad natin. Baka sila, Berto yan.
Okay lang sana.
So yun mga idol. Ah,
Baka pag kuha natin to kapag kunti lang yung nagbantay kay Berto.
kung kunti lang yung nagbantay, pagtingin natin. Pero yung ano ha, kailangan mag-ingat kayo ha, kasi yung tawag dito yung sigurado kayo hindi bata yun.
Para hindi bata.
O maliit lang siya pero malaki nang yung edad.
Laki yung katawan eh.
Ha?
Malaki yung katawan.
Malaki yung katawan.
Kasi maliit.
Oo, maliit.
Pero maliit siya.
Pagod talaga itong init.
Kanina pa tayo palakad-lakad.
Hindi na pa kami palakad-lakad mga idol.
Mas paikot na natin itong buong gubat.
Ano? Grabe yung ano.
Hindi pa rin, hindi pa rin natin nahanap si Berto.
Ng, ano, naghanap lang kami ng ano ba?
Pero okay maglala mga idol. Sisikapin namin makuha si Berto ngayon.
Ng uh, masilungan.
Sa hirap at ginawa, kakayanin namin mga idol.
Dahil doon kami galing sa pinakadulo.
Ah,
Pero sisikapin talaga natin ngayon Berto na makuha si Berto.
mamaya siguro mga idol, ayusin ko muna yung mga baril ko kasi ayaw nang
Ha?
Sikapin natin na makuha si Berto.
pumutok.
Kaya hindi tayo titigil hanggat hindi natin siya makita.
Pero, yun.
Pero, ha?
May mga tao dun.
Arvin.
Doon sa unahan.
Isa, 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 isa. Saan banda?
Ito. Hayop na to, wala pa naman akong baril ngayon.
Dito naman galing ko.
Dahil nasira.
Pinakadulo.
Pero subukan kong ayusin mamaya. Baka maayos ko pa. Ilagay ko dito sa mga bag, sa bag, ayun. Dahil ang bigat ko pag dinadala ko, hindi naman putok.
Ito ha? Kasi na maganda yung panahon ngayon.
Buti na lang nakahanap tayo ng mapasilungan.
Parang doon banda yun, no?
Yun yung sa unahan.
Doon nga.
Ha?
Doon.
Yung sa unahan. Ay, may nag...
Hindi masyado marinig ba eh?
Malalayo pa siguro sila.
Tara dito.
Tara, Brando. Ayun! Parang boses ni Berto.
Ha? Boses ni?
Parang boses ni Berto yun.
Sure natin, sure. Upo lang, upo, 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 upo. Boses to ni Berto.
Parang,
Sigurado ka?
Oh, parang boses si Berto yun.
parang boses ni Berto yun. Humihingi ng tulong.
Humingi siya ng tulong.
Parang binubugbog siya. Kanina wala pa naman akong baril.
Kailangan may, may mga orasyon naman tayo.
Gamitin ninyo yung ano, gamitin ninyo yung mga orasyon ninyo.
May binigay si Lolo sa aking orasyon.
Sa akin din. Yung siya binigay.
Panahon na para gamitin.
Tara, tara.
Tara, tara. Idol, narinig namin yung boses ni Berto. Panahon na siguro to para iligtas namin si Berto. Ang ano idol, dahil wala. Yung baril ko hindi po hindi po hindi pumuputok. Parang nas, nasira sa loob. Eh, ay, ayusin ko pa naman sana ngayon, pero alanganin sa oras. Kaya orasyon na lang yung gamitin natin panglaban sa mga kalaban. Yan o, mga idol. So, andyan lang sila oh. Andyan sila mga idol oh. Andyan sila mga idol. Si Berto may humihingi ng tulong. Marami ba nakabantay? Doon tayo. Andyan sila. Andyan sila sa unahan.
Yan sila sa unahan.
Uh, anong plano natin, Buster?
Di, di, masid lang, masid lang muna.
Idol. Nakaabang na kami sa kanila mga idol. Nakantay lang kami ng tiyempo mga idol. Baka marami nakabantay dyan. Parang wala yung mga commander nila.
Ha?
Parang wala yung mga commander nila.
Ito yung lamang dahil yung mga komando. Ito yung tamang pagkakataon ng
Ito na yung hinihintay niyo mga idol. Na maligtas si Berto. Pagpalain sana kami ng Diyos na walang mangyayari sa amin.
Ang baho mo na, Berto. Magkain ng bibig mo. Para nakatao-tao. Oh,
Diyan sila mga idol. Oh. Mga idol. Oh.
Kaya mo ba ba? Tulungan, tulungan natin si Berto. Nakatayo, ililipat natin to.
Parang ilipat si Berto mga idol.
Dito ka.
Dito, dito, dito.
Oh, dito na.
Dito, dito, dito.
Antayin muna natin sila. Commander King.
Atras, atras. Atras na kami idol.
Parang kita.
Lingkod lang, lingkod, lingkod. Tako, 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 tako. Mga idol.
Itin mo lang yan.
Yan si Berto mga idol.
Dito, mga dahon lang. Wala na ang gamot-gamot. Hindi kaya patayin.
Yan si Berto mga idol. Kawawa si Berto mga idol.
Ah.
Tago kami.
Ayan. Nagugutom. Gutom ako.
Ito mga idol.
Mali, walang pagkain dyan. Mga kasama. Tayo, wala tayo ng pagkain mamaya.
Tara. Yan.
Kailangan sundan natin sila.
Apat lang parang nakabantay kay Berto.
Ha?
Apat lang.
Okay. Kaya yan, kaya yan.
Hindi natin sila.
Sobrang init to, pinapahubad nila si Berto.
Tarantado itong mga tao na ito ba?
Hayop talaga to sila.
Dapat binigyan nila ng damit yan. Kung makuha natin si Berto ngayon ha. May damit yan.
Mer meron akong damit dito.
Suotin nyo ha. Kung makuha natin.
Oo.
Kukunin talaga natin yan.
Yung damit.
Dahil konti lang yung bantay. Walang mga kumander.
Oo nga. Mga idol. Ayan. Pipilitin namin makuha si Berto ngayon mga idol. Ay, wala yung mga commander.
Nakalapag pa nila sa inyo.
Tara, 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 tara.
Tara.
Dito sila dumiretso.
Yan. Parang may gumagalaw dyan, no? Mga idol.
Mm.
Sana pagpalain kami ng Panginoon na walang mangyari masama sa amin. Dahil oras na para ligtas si Berto. Ang mga idol, nag-aabang kami sa kanila mga idol.
Ay, isa dyan.
Ang dalawa. Sila mga idol.
Rescue natin yan ha.
Oh.
Dahil konti lang yung bantay.
Ito ng tamang oras para kunin natin si Berto sa kanila.
Ha? Sigurado ko nagpahinga dyan. Nagpahinga lang yan dyan. Sila. Hindi nila nilagay si Berto.
Doon nilagay si Berto mga idol. Kailangan namin ah, magmasid muna konti bago kami lulusob. Ha. Pag-aralan namin ang mga sitwasyon ko kapag ganito mga idol.
Mga butlo.
Kailangan natin pag-aralin ng mabuti ito, sir.
Ikutan natin ito.
Dahil wala kami mga baril.
Ha?
Ikot na lang namin.
Di orasyon gamitin niyo.
Kung bahala, kung bahala kay Berto.
Kaya nga, orasyon gamitin niyo.
Kaya may isa, ikaw. Ikaw yung kukuha kay Berto.
Kung bahala kay Berto. Ako yung kukuha kay Berto.
Tara muna tayo ng banda.
Tara.
Planuhin natin ito. Ito, ito, ito.